Nangungulilat sa survey, napakalayo si Pastor Apollo Quiboloy.
Pero isang uh, bagay naman na maganda sa survey na yan, ang lumalabas si Quiboloy malayo. Malayo, ano? <laughs> twenty-six to thirty-eight, doon
So makahabol pa kaya si Pastor Apollo Quiboloy sa naturang uh, survey?
nagre-range. <laughs> Oh? twenty-six to thirty-eight, doon nagre-range ang ranking ni Sibuloy, ni Quiboloy. Yang pinakailalim mo, yang nasa pinakababa, tingnan nyo. Ayan oh, Quiboloy. Oh. Quiboloy, Apollo. Mm. Ah, twenty-six to thirty-eight mm, sa ranking. <laughs> Ang layo na niyan. Ang layo na, hindi na makakahabol yan. twenty-six ka sa ranking, ay dose lang naman ang kukunin. <laughs> Bago ka mapasok sa dose, ang dami mong kailangang talunin. O yan. Kaya kahit papano, masaya na rin tayo sa ganyan. Kasi kung imagine niyo kung ang mga lumalabas sa survey ay mga ano, mga mga Willie Revillame, mga Bilya, mga ano, mga Cayetano, tapos
Yan, oh, so yun ang umiikot lang talaga sa uh, politika, no? Yung nasa political dynasty, uh, dahil nakapangalan na, pero sa totoo lang, maraming mga di kilala na magagaling talaga uh, na magiging uh, magiging sanang uh, mambabata sa Senado. Pero di naka, di makapasok dahil uh, di sila kilala. So ang nasa panlasa talaga ng karamihang mga botante tulad ni Willie Villame, ni uh, uh, dating Senador Manny Pacquiao, no? So pasok din, no? At iba pang mga nasa political dynasty ang nakapasok. Pero si Pastor Apollo uh, Quiboloy, napakalayo. Iwan ko kung uh, makaangat ba ito.
papasok si Quiboloy ay talagang grabe na ang bansa natin. Pero ang kung titingnan mo, kahit papano, hindi talaga si Quiboloy. <laughs> Kahit papano, talagang ang tao hindi naman maniniwala kay Quiboloy. Pag tiningnan niyo si Quiboloy, ha? Tingnan niyo si Quiboloy, yung nasa ibaba, ha? Mga kabunyog, yung pinakaibaba, tingnan niyo ang awareness rating ni Quiboloy. Yung public awareness rating, kilala ba siya? Yes, ninety-two percent.
Ayan o, ninety-two percent ang awareness rating kay Quiboloy. Kaya ang laki. Sa, sa bagay, sikat naman talaga si Quiboloy. Ano? Sikat, kaya ninety-two percent ang aware sa kanya. Pero tingnan nyo, ilan yung voting for? two point one. <laughs> Ha? Ilan yung voting for? two point one percent. Oh. Dapat sana, kung aware sa kanya ang publiko, ibig sabihin sikat siya, kilala siya, ninety-two percent yan eh. Dapat ang voting for sa kanya, mga fifty percent. Yun, manana, pasok siya doon sa top twelve. Kung ninety-two percent ang awareness mo, tapos ang voting for mo ay fifty percent, pasok yan sa top twelve. So, ang, ang ibig sabihin nito, kilala si Quiboloy ng marami kasi ninety-two percent yung awareness, pero tara, halos lahat nagsabing hindi nila ito boboto. Ibig sabihin, kilala ka sa kasamaan. <laughs> Kilala ka. Ha? Kilala ka, pero hindi ka iboboto kahit kilala ka.
Pero noong una, kung naalala ninyo, may pahayag yung si uh, Willie Villame na di daw umano siya tatakbo sa pagka-politiko dahil wala siyang alam sa pagiging senador. Nagbago, tumakbo siya at pasok siya sa survey. Dito makilala natin, makita natin mga kapatid na nasa panlasa talaga kung sino yung sikat.
Ka. Ang laki ng nagsabing uh, hindi siya iboboto. Kasi ninety-two percent yung public awareness niya eh. Pero ang nagsabi lang na iboboto siya, two point one. Di ba? <laughs> Yan yung ano, uh, kumbaga, ganyan ang simpleng pag-analyze niyan, mga kabunyog, mga kababayan. Ha? Yan yung simpleng pag-analyze niyan. Sikat ka nga, pero ang kasikatan mo naman kasamaan, o di hindi ka rin ibuboto. Yan ang problema ng eleksyon natin sa Pilipinas. Kinakailangan uh, sikat ka, ha? Para manalo ka. Pero pwede namang sikat ka, pero kung masama naman ang kasikatan mo, tulad nito ni Quiboloy, hindi ka rin mananalo. Wala na, uh, ang layo na ng tsansa niyan, kaya salamat naman. <laughs> Ha? Salamat naman at ano, uh, kahit sa survey ng Pulse Asia, tuloy kahit sa survey ng Okta, kahit sa survey ng Okta, Okta Research, wala, wala si Quiboloy. Kaya yung sinasabi ng mga D D S na, sabi ni Coach Oli, yung isang vlogger ng D D S, sabi niya, congrats, si Quiboloy sa survey. <laughs> Saan naman kaya ito? <laughs> Ang kailangan talaga kasi sa kandidato sa Senado, kilala ka eh. Alam niyo naman sa Pilipinas, kailangan sikat ka eh. Or kaya nga yung mga artista ang nangunguna eh. Saka yung mga political dynasties, yung mga kilalang apelyido.
Pero kahit naman kilala ka, ang hindi na-explain ko lang, kahit naman kilala ka, tulad ni Quiboloy, kung masama naman ang pagkakakilala sa'yo, hindi pa rin. Ito yung maganda naman, na kahit papano, kahit mataas ang awareness rating kay Quiboloy, ninety, ilan ba yung sabi ko? Yan, ninety-two percent. Pagdating sa tinanong, ilan, ilan ang boboto sa kanya? two point one percent. Ang baba. Ibig sabihin, masama talaga ang pagkakakilala sa kanya. <laughs> Ha? Salamat naman. <laughs> Ha? Salamat naman. Kahit papano. Oo nga, aware sa'yo. Pero awareness sa'yo, negative naman. O yun, wala rin. Kaya diyan natalo rin si Roque at saka si Panelo nung eleksyon ng twenty twenty-two. Kasi aware sa kanila ang tao, kay Roque saka kay Panelo. Sikat sila eh. Mga ninety-eight percent ang awareness sa kanila. Pero yung voting for nila, parang twenty percent lang. <laughs> twenty percent lang. Kailangan muna kasi yung mga kakandidatong uh, senador magpakilala sa tao. Yan ang ano eh. Paano ka naman iboboto kung hindi aware sa'yo ang tao? <laughs> Di ba? Pangalawa naman, kung aware naman sa'yo ang tao pero masama naman ang awareness sa'yo, tulad nito ni Quiboloy, ay hindi ka rin mananalo. Okay, okay. Sige mga kabunyog, mga kababayan. Magandang araw sa inyong lahat.
Oh, yun ang uh, reaksyon ni uh, Attorney uh, Ricky, no, sa inilabas na survey. At yun, mga kilala at sikat na politiko, sila Villar, oh, Cayetano, yun, paikot-ikot lang yun, pabalik-balik. At pabago, yung bago na naman na sa hanay ng kanilang political dynasty. At pasok na pasok si Willie Villame. No, so, kung makapasok siya, eh marami na sila na mga oh, oh si Fuckbusters P H, ha? Ibubuto ko si Apollo Quiboloy bilang vocalist ng Air Supply. Naku ha, ikaw talaga. <laughs> Uy, uh, malapit ng birthday nito ha. Oh. Merry Christmas sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay. Hello ka Bornok. At sa lahat nating mga kapatid Katoliko man at hindi Katoliko. O no, uh, sa pagkakataong ito, masok na tayo sa, oh, kahit sa, ulitin ko ha, kahit sa survey na inilabas sa Facebook, ikinakalat sa Facebook, ito ang survey, no? Ang tanong, ibuboto mo ba si Pastor Apollo Quiboloy bilang senador sa twenty twenty-five? So, may two thousand two point two na nagparticipate dito. Pero nangunguna ang no dahil one point four thousand. At yung yes ay four hundred twenty-one. Ang layo. No? Asan na ba yung mga miyembro ni Pastor Apollo Quiboloy? Baka di nakita itong survey na ito. Oh, uh, ayon sa kay Pastor Quiboloy, more than six million daw sila. Oh. So, iwan ko kung makahabol pa ba si Pastor Apollo Quiboloy sa susunod na uh, survey.
Tayo mag-question and answer at this point. Jean, pwedeng uh, palabasin mo na si uh, Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasama. Pakibasa na lang isa-isa kung sino yung mga kasama niya. Paki-enumerate na lang, please.
Tiwalaan dito. Tatay ninyo si Lucifer, tinalo ko dito. Hindi niyo natalo siya eh. Tatay ninyo siya eh. Tingnan ninyo. Hawak-hawak niya, mga liig ninyo. Tapos debate-debate. Tapos sabihin mo, tingnan mo yung assessment mo, takot ako makipagdebate.
Pastor Apollo C. Quiboloy, Jacqueline Uy, Crescente Santiago Senator,
Hindi nga ako natakot kay Lucifer, sa inyo pa. Pero bakit hindi ko kayo didebatihin? Bakit ko kayo didebatihin? Ako na nga yung katotohanan.
Ingrid Diana Daniel, Sylvia Semana.
Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. <laughs> Anong didebate ko sa inyo? Ha? Paano niyo ako didebatihin yan? I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didebatihin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa niyo?
Okay?
Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon.
Pakilabas na lang, Jean.
Magdidebate ako sa inyong mga hunghang kayo. Sino kayo?
Thank you very much.
Kayo ang sumuko sa akin sapagkat panalo na ako sa tatay ninyo, si Lucifer, na siyang may-ari ng mga kaluluwa ninyo.
Okay. So, panalo na daw si Pastor Apollo Quiboloy sa kay Lucifer. Pero, sa bago lang na survey sa two thousand five election, mga kapatid, nangungulilat si Pastor Apollo Quiboloy sa survey.
Ang layo. May pag-asa pa kaya na makahabol si Pastor Apollo Quiboloy sa survey? Merry Christmas sa lahat nating mga kapatid na uh, nagsubaybay ngayon. No? Merry Christmas sa lahat. Welcome po. Oh. Hindi lang yan, may survey din sa Facebook na ikinakalat. Ang katanungan, ibuboto mo ba si uh, Quiboloy bilang senador sa twenty twenty-five? Pag yes, mag-heart ka. Pag no, yung nakatawa. At ito ang lumabas sa survey. Then, sa Facebook ito ha, hindi yung uh, bago lang inilabas sa Pulse Asia na survey ngayon. Okay, ito. Uh, may bumoto na more than two thousand. At sa more than two thousand, ang nakatawa dito, nangunguna, uh, may one thousand four hundred. Samantalang ang pabor yes na heart kay Pastor Apollo Quiboloy ay four hundred twenty-one. Nakalike ay two hundred sixty-seven. O, yun ang uh, resulta sa online na uh, katanungan. Kaya may, meron din tayong survey diyan. Ibuboto nyo ba si Pastor Apollo Quiboloy sa uh, election? Oh. Oh, ano? So pwede kayong mag ah, mag-answer diyan kung ibuboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy. At sandali muna. Uh, may tinatalakay si si Attorney Ricky. Oh, ating hanapin muna yung tinatalakay niya. Yung bagong survey ngayon, no? May bagong survey na inilabas si Attorney Ricky. Oh, hinanda ko na yon. Okay. Kayo, pwede niyong sasagutin dyan, ibubuto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy ngayong two thousand five election? Okay, mag-comment kayo. Ilang bisis na tayo nagsagawa ng boses ng masa at sa ilang bisis dating isinagawang boses ng masa, nangunguna pa rin yung no.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.